Sa iba pang tampok na balita, isang bagong batas ang nagsasaad na daragdagan ng dalawang panibagong dibisyon ang Sandiganbayan o Anti-Graft Court. Ito ay para mas mapabilis ang pagresolba ng mga dinirinig na kaso sa nasabing korte. Narito ang ulat ni Rhema Peñaflor.
Inaprobahan ni Pangulong Benigno Aquino the third ang isang bagong batas na magdadagdag ng dalawang panibagong dibisyon sa Sandiganbayan. Pinirma ng Pangulo ang Republic Act ten sixty-six zero noong April sixteen na magpapalakas sa sistema ng korteng tumututok sa mga kasong may kinalaman sa graft and corruption laban sa mga pampublikong opisyal. Layunin ng bagong batas na mapabilis ang pagresolba sa libo-libong kasong hinahawakan ng Sandiganbayan. Tinatayang dalawang libo limang daan at pitumpung kaso ngayon na nakabinbin sa limang dibisyon ng Anti-Graft Court.
Ang purpose for the creation of uh, these uh, new divisions is to speed up resolution of cases uh, sa Sandiganbayan. Objective actually is, uh, and I hope we'll be able to attain it, zero backlog.
Kailangan ng anim na panibagong hurado para sa maidadagdag na Division six and seven, tatlo para sa bawat dibisyon at tigi-isang chairperson para dito. Bagamat nakapagpasa na ang Judicial and Bar Council ng listahan ng mga posibleng nominees para sa bagong posisyon sa korte, hindi pa tiyak kung kailan maitatalaga ang mga panibagong hurado. Gayunpaman, umaasa ang Presiding Justice ng Sandiganbayan na maitatalaga sila sa taong ito. Di pa rin tiyak kung magkano ang kinakailangang budget para sa pagdagdag ng panibagong mga dibisyon. Ngunit sinabi ni Presiding Justice Amparo Cabotaje Tang na posibleng humingi ng supplemental budget mula sa Kongreso.
The, the funding will uh, have to depend on uh, on uh, Congress kung magbigay sila nga ng ano ng uh, supplemental uh, appropriation for this.
Sa ilalim ng bagong batas, pinapayagan din na mag-quorum ang dalawang hurado sa isang kaso kung hindi makakarating ang isa nilang kasama. Ito po ang inyong kaibigan, Rhema Peñaflor, para sa News Light.